Alright, good morning. Uh, we're here at triple seven. Another, another day, another job na naman po tayo. And then, uh, we will be honest po sa mga customers and then mga car, ba car buyers. Dahil tawag dito, uh, di po talaga maiiwasan yung makakuha tayo ng sasakyan, may mga issues, may mga problema. Pero not all the times na ma-, uh, may mga mabibilan tayo na talagang salahula, okay? Tulad nitong sasakyan na to. Ah, ano po ito? Hiace commuter. Ah, flooded po ito. Then, inaayos po namin yung mga sira niya. So, pinapalitan yung mga modules, lahat ng mga wiring sa sira, pinapalitan bago ibenta. Kaya, yun po, beware lang. Then, syempre, kung bibili tayo ng mga sasakyan, kailangan ma-check talaga kung flooded units or hindi. At saka, syempre, dapat i-declare. Ayan, tulad nito, uh, yung customer natin na nagba-buy and sell, pinapaayos niya po sa atin, ginagastusan talaga niya, papalitan ng module kung kailangan palitan. And then, kung may kailangan pang ayusin, aayusin. Okay? Yung iba kasi, hindi ganon, dinadaya nila. Pero ito, minimake sure namin na kapag pinagawa sa amin ni customer to, tulad nitong nagba-buy and sell na customer natin, inaayos talaga natin yung sira ng sasakyan niya, then pinapapalitan natin yung dapat palitan. Kasi gaano lang ba yung palitan mo yung sira, kasi benta mo ng matino, di ba? Kumbaga, yun po yung mindset ng customer natin na to. Kumbaga, sana all, ganon. Pero yung iba, iba po kasi, hindi siya ganon ang mindset ng iba. Kaya, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga problema nito na Hiace commuter na to. Tulad nito. Yan, wala pong mga upuan yan. Tapos, ayan, dahil nito, uh, wala pong ilaw yan lahat. Walang ilaw. Then, walang wiper, walang stereo. Ayan, more on electrical trouble po ang problem nito. Pero ito, running naman yung engine, wala namang problema. Kumbaga, tinotroubleshoot lang natin yung mga ayaw gumana. Yan. Yan, walang wiper, walang ilaw. Yan yung problema niyan. And then, tulad nga niyan, dinadiagnose natin siya. Uh, chine-check natin yung alin, kung alin pa yung mga module na may problema para magawa po namin. Ayan. Yun lang po, na hindi po lahat ng mga buy and sell ay salahula. Yun lang po, eh, inaano lang po namin, uh, yung trabaho namin dito, kung paano namin ginagawa, yung mga nalubog na sasakyan, pinapaandar, inaayos, tulad niyan, sariwang sariwa. Ito pong Hiace commuter na to ay twenty twenty-five <laughs> model. Kaya nakagulat po ano, pero uh, uh, kumbaga worth it pa naman po siyang ayusin, worth it pa naman siyang ibenta ng ano, na Ng medyo magandang presyo, basta't maayos. Kaya yan, inaayos po namin siya. Kaya yun, uh, salamat po. Uh, binigyan ko lang po kayo ng insight kung paano uh, tumatakbo yung pag-repair tsaka pagbenta ng mga flooded na sasakyan. Kaya yun po. Kung bibili po tayo ng sasakyan, better to bring your own mechanic para mag-check, uh, mag-check ng sasakyan na bibili nyo. And then magdala po kayo ng scanner, napakahalaga po niya para hindi po tayo maloloko ng mga ng mga salahula ng mga buy and sell. Kaya yan, shoutout sa mga buy and sell na matitino. Power, power. Kaya yun po, salamat. God bless.